Hello mga kaibigan, ito magkakarton test na naman tayo. Ha. Puputulin natin yung karton na to sa pamamagitan ng pressure washer natin na malakas. Tingnan natin kung gaano niya kabilis mapuputol to mga kaibigan. Ha. So siyempre, obviously naman, ano, common sense, talaga mapuputol niya to. Kaya lang ang tanong, gaano kabilis, gaano kalakas yung pressure washer natin para maputol itong karton na to. Saka mamaya marami tayong gagawin. Tingnan natin, susubukan natin sa kamay ko kung mapuputol. <laughs> Tingnan natin kung mapuputol yung sasakyan natin. Kung makakapagbakbak tayo ng pintura ito, susubukan natin dito sa pintura na to. Tingnan natin kung mababakbak yan. So for the meantime, ito, subukan natin. Itong karton na to, doble yan mga kaibigan. Ayan o. Ayan, doble ha. Okay? So solid yan mga kaibigan, solid na karton. Mm. Tingnan natin kung gaano kalakas. So pakita ko lang sa inyo kung gaano kalakas muna to ha. Ito. Oh, ang layo ng nararating ng pressure washer ano. So tingnan natin kung mapuputol niya to ng mabilis. Tingnan natin. Oh, ito na ha. One, two, three. Tira ko muna ron. Tingnan natin kung mapuputol talaga na mabilis. Putol ba? Ayan, so hindi siya tumagos doon sa likod ano. Tingnan natin yung ano. Pero tingnan mo, oh, putol yung kapra-, ka-, kalahati. Ha. Napakatindi niyan mga kaibigan, oh, di ba? So, subukan natin ulit. Dito, sa part na to. Ingat lang para hindi tamaan yung kamay natin. Oh, di ba? Ah, lakas. Oh. So kung sinasabi niyo na delikado to, tingnan natin kung mapuputol ko naman yung kamay ko. Okay? Tingnan natin. So eto na. Oh, mapuputol ba? Ah, masakit. <laughs> Pero hindi naputol mga kaibigan. Okay? Siguro kung ganito yung gagawin ko, masasaktan ako. Kaya wag niyong itututok sa kamay niyo yan mga kaibigan. Ha? Ah? Yung ganito? <laughs> Huwag na. Ayoko. Tingnan naman natin kung mapuputol natin yung sasakyan na to. Kung mababakbak ba yung pintura. Kasi ito, reminder lang na itong paint ko na to mga kaibigan is original paint pa yan. So ito, gagamitin na natin ano. Gagawin natin dito. So pakita mo yung pressure washer natin. Ayan pa rin ang gamit natin. Walang cut. Oh, matulis yan ha. Putol ba? Oh, yung mga pilosopo dyan, ay, hindi ko gagamitin sa sasakyan ko, baka maputol. Oh. Hindi pa rin naputol, oh, no? So although nakaputol siya ng karton, obviously kasi nga malambot naman siya. Oh, hindi nakakabakbak ng pintura yan. Oh. Ang mangyayari sa kanya, matatanggal yung dumi. Hmm. Tanggal lahat ng dumi. Pero mas better kung ganyan, no? Pwede naman siyang palaparan ng ganyan, kaya walang problema, oh. Lakas niyan, di ba? Oh, eto naman. Tignan natin itong pintura na to sa dingding. Eto. Yung mga pintura na yan, ayan, tinitira ko yan. So, mababakbak yan kasi pinturang ano lang yan eh. Hmm. Pinturang nakadikit lang yan sa dingding, oh, di ba? Talaga mababakbak yan. Oh, ano pa ba? Ang gusto nyong tirahin ko, dingding. Ito, <laughs> ito. Ito. Poste, baka maputol niyan. Tingnan natin kung mapuputol. Hmm.
Ah, hindi rin. Yung pintura lang nabakbak. <laughs> Oh, di ba mga kaibigan? So ito mga kaibigan is three thousand nine hundred. Free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Pwede nyong gamitin sa pagka-car wash, pagmo-motor wash, paglilinis ng mga babuyan ninyo, sa mga asuhan ninyo, napakagandang gamitin ito. So samahan nyo ako, meron ako mga ititesting ng mga units natin, ipapadala natin sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Hindi ka na mahihirapan sa pagka-car wash at pagmo-motor wash, Sir Conrado Akain from Pangasinan. Ito yung pressure washer nyo po. Turn on natin. Tingnan nyo mga kaibigan, oh. Ayan, tinitesting talaga natin yan para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. Ayan, so ito po, perfect mga kaibigan. Pwedeng pang car wash, pang motor wash, pang linis ng mga babuyan at asuhan. Malakas na pressure washer ang order ni Sir Russell Fineza from Batangas. Ito po yung pressure washer na order nyo. Ayan, testingin natin. Mga kaibigan, pwede to sa ano ha, sa directly sa gripo ninyo. Ayan, kung, kung nakikita nyo, nakakonekta sa gripo natin. At po pwede rin po siya, ang source ng tubig ay galing sa timba o kaya sa drum. So ito po, perfect. Maraming salamat po. Complete set na tong pressure washer natin mga kaibigan. Meron na tayong foam dispenser dito. Pwede nyo pong pahabaan yung gun dahil may extension ng siyang ganyan. May mga connectors na, may filter. Meron na pong inlet hose. Kaya nga po pwede nyo i-connecta yan sa inyong mga, uh, sa inyong mga timba o kaya sa drum mga kaibigan. So pagka nakarating pala sa inyo to, meron pong dalawang klase to, isang transparent na kulay puti at saka isang ganyan. So depende na lang kung ano po yung mapunta sa inyo. So ito po ay order ni Charlie De La Cruz from Quezon Province. Testingin po natin to. Yun, may matulis at malapad na spray. Adjustable yung nozzle niya from ganyan. Ayan o. Oh. Palapad at patulis. So ito po perfect. Maraming salamat po. Kung malupit na panglinis ng babuyan at asuhan ang kailangan ni Sir Kennedy Salvador from Nueva Ecija, ito yung pressure washer mo, sir. Ayan, umorder din po siya mga kaibigan. Testingin natin. May matulis at malapad na spray. So perfect po ito. Ayan, napakaganda po nito. one hundred bar or equivalent to one thousand four hundred fifty P S I yung pressure, yung lakas na, na, yung lakas na nilalabas nito mga kaibigan. So ito po perfect na perfect. Hindi na rin mahihirapan si Ma'am Leia Servidad from Capiz sa paglilinis ng kanyang sasakyan, ng kanyang motor, o kaya ng kanyang, ng kanyang babuyan, mga asuhan, at kung ano-ano pa. So ito po, perfect po yung pressure washer nyo. Masarap gamitin na pressure washer yung order ni Arsenio Dinangwayan from Nueva Ecija. Ito po yung pressure washer nyo po. Ayan, napakaganda po nito. three thousand nine hundred lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Sulit na pressure washer yung order ni Sir Cesar Galur from Pampanga. Ito po yung pressure washer niyo, sir. Tingnan natin kung uh, walang problema. So, siyempre, tinitesting natin para hindi talaga tayo makapagpadala sa inyo ng defective. So, ito po, perfect. Maraming salamat po.
Sobrang sulit talaga nito kasi pag tinurn on nyo yan, mamamatay yan mga kaibigan. Tapos aandar uli pagka pinindot nyo yung gun. Hindi katulad ng ibang pressure washer na kapag sinaksak mo, dire-diretso na siyang aandar. Ito, pag binitawan mo yung gun, mamamatay din yung machine kaya matipid sa kuryente ha. Tapos yung tubig na kayang ilabas ito is six point five liters lang per minute. So ito po ay pag-aari ni Sir Melvin Gumalas from Zamboanga del Norte. Ito sir, tested. Isa din si Sir Henry Castelo from Ilocos Sur sa masisiyahan dito sa pressure washer na binili niya mga kaibigan. No? Testingin natin, may matulis at malapad na spray. Adjustable yan mga kaibigan, sa matulis hanggang palapad na ganyan. Kaya po pwede niyong gamitin pang car wash, pang motor wash, at kung ano-ano pa. Ang kainaman mga kaibigan, pag dito kayo umorder sa akin na, kung ano yung nakikita nyo dito, yun yung marireceive nyo. Hindi po katulad sa iba na kung ano lang yung tinetesting, yun lang yung malakas, di ba? Dito sa video. Tapos kung ano na yung makarating sa inyo, medyo mahina na. Dito hindi po mga kaibigan. So si Sir Ray Rustia from uh, Quezon City, umorder na rin po ng isa. Turn on po natin yan. So ganyan tayo talaga rito. Talagang tinetesting din po natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. So may matulis na ganyan, may malapad na ganyan. Okay? So maraming salamat po. Correct mga kaibigan, kung ano yung mga nakikita nyo po dito, yung mga tinetesting natin dito, yun din po yung makakarating sa inyo. Kung ito yung order nyo, pressure washer, parang si Maria Salve Hudukan or Hadukan from Benguet, umorder ng pressure washer, yan yung makakarating sa inyo. So testingin po natin, may matulis at malapad na spray. Kung mapapansin po ninyo, pag binitawan ko, mamamatay yung machine, matipid sa kuryente. Pagka pindot po natin, dun lang po uli gagana. Yung tubig na kayang ilabas nito is six point five liters lang per minute, kaya matipid din po sa tubig. Masasabi nating matipid sa tubig to mga kaibigan kasi malakas yung pressure niya eh. So kung halimbawa madumi yung surface na yan, ano, mabilis nyo pong matatapos or mabilis nyo pong malilinisan kung ano man yung nililinisan ninyo sa pamamagitan or sa tulong ng pressure na nilalabas ng tubig. So siyempre, pagka naglilinis ka talaga naman gagamit ka rin ng tubig, di ba? Pero para mapabilis at mapagaan yung trabaho mo, so may pressure ito, yun yung nakakatulong para mapabilis yung trabaho mo. Pag mabilis kang matatapos, lahat yan matipid. So ito po ay order ni Sir George Corpus for, from Ilocos Norte. Ito sir, oh, tinesting natin. Perfect po yung pressure washer niya. Sa lahat ng may nais umorder nitong pressure washer natin, ipadala nyo lang po yung complete name, complete address ninyo and telephone number directly dito sa ating Facebook page. At kung ano po yung order nyo, kung pressure washer yung order ninyo, yun ang makakarating sa inyo. Para lagi kayong updated sa mga videos natin, huwag niyong kalimutang mag-follow dito sa ating Facebook page, mag-subscribe sa ating YouTube channel, at i-follow din ang ating TikTok account.